Ano po ba ang mangyayari sa account ko, ma'am, kapag hindi ko matapos ang weekly challenge ko? So, ang weekly challenge po guys, ay lahat po tayo ay meron yan. Binibigyan lang tayo ni Meta ng ganito guys para i-challenge tayo at nasa atin na yon kung tatapusin natin ito o hindi. Kung matapos man yung challenge niya sa'yo, edi congratulations. Pero kung hindi, okay lang yan guys. Okay lang na hindi mo matapos yung weekly challenge mo dahil hindi naman yan makakaapekto sa account mo. Hindi naman kasi ibig sabihin guys na kapag binigyan na tayo ng challenge si Meta ay kailangan mo na rin tapusin ito na kahit pa wala ka ng oras sa trabaho sa kaka-engage or kahit maubos na yung mga data mo sa, sa kaka-engage para lang matapos ang challenge na ito. Hindi po ganun yun. Matapos man o hindi ang weekly challenge natin, wala pong problema at hindi maaapektuhan ang Facebook account mo. Kaya wag mong stressin ang sarili nyo guys dahil lang sa weekly challenge na yan. Okay? Dahil ang pinaka-importante dito kay Meta ay yung pagsunod natin sa guidelines and policy niya para maiwasan natin yung mga restriction at violation para hindi tayo mawalan ng tools. Kahit pa naman matapos mo yung weekly challenge mo, kung puro violation ka naman, useless lang. Dahil hindi ka kikita dito kay Meta once na tinanggalan ka na niya ng tools.